Walang pangsabaw sa ating pancitcabagan. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Good morning ulit sa inyo. Eto na naman tayo sa kubo, nagkakabe and record ulit ng video. Ayan. So, yun mga boss. Ah, problemang tubig. Problemang tubig ang kinaharap namin kahapon mga boss. Ganito kasi nangyari. Ah, dati-rati kasi mga boss, regular na na dinideliveran kami ng tubig. Regular kami na may pumupunta dito, tapos chine-check nila kung wala na kaming tubig or meron pa. Kaso kahapon mga boss, sobrang laki or sobrang dami yung demand ng tubig. Kasi ang init, ang init kasi mga boss. Ah, sa sobrang init mga boss, siyempre malakas tayong uminom. Ayan, kaya yung supplier namin ng tubig, yung uh, water station na pinagkukunan namin, naubusan ng supply. Eh, hindi ano, hindi naman, kumbaga rare na mangyari yon mga boss. Kaya hindi ko rin pinapansin at hindi na, hindi ko minomonitor or kumbaga kampante ako sa tubig kasi regular naman na pumupunta sila dito. Kaso kahapon mga boss, sobrang dami yung ano, dami yung demand sa tubig. At uh, yung mga ibang water refilling station dito sa amin, ubos na ubos yung tubig ng ano nila, yung balon. Doon kasi sila kumukuha ng ano, tubig tapos ipo-purify, ipa-process. Kaso sa, dahil tagal nang hindi umuulan mga boss dito sa amin, tapos uh, sobrang init pa, talagang summer na summer pa rin kahit June na. Ayan. Kaya yung mga water refilling station mga boss, wala na silang ano, may supply ng tubig. Kaya kahapon mga boss is uh, nag-report yung tita ko na yung tagaluto, tagaluto namin. Sabi niya wala na daw tubig pang sabaw. Paktay. Kinabahan talaga ako mga boss kasi siyempre kapag may pumunta dito, kumain, eh wala tayong ano, pangsabaw. <laughs> Kahit may kahit gusto nating magluto, kung wala na tayong magamit na tubig, okay, di tayo makapag-serve. At uh, ayaw namin, ayaw din naman namin na gawing alternative yung sa may ano, sa may Nawasa, <laughs> di ba? Gusto namin ano, galing pa rin sa uh, water refilling station or purified pa rin yung gagamitin natin, syempre.
Kaya yun yung naging problema. <laughs> Yun yung naging problema kahapon mga boss, sakit sa ulo. Ayan. So, syempre, ah, kahit ganun mga boss, kailangan pa rin nating tumingin ng solusyon. So, ayun. Buti na lang ah, close kami nitong may-ari ng refilling station. Yun yung kagandahan mga boss kapag ka, ah, yung mga supplier mo, close kayo, nakakapag-usap kayo, and ah, yun, kahit chat lang, ganun. Dahil, yun nga, kapag ka kasi close kayo sa mga supplier at matagal ka ng ano, suki nila, eh, nasa ano kanila, priority list. Ayan. So, yun. Kaya kahit sobrang dami, sa, sobrang daming demand mga boss, ayan, makiusap ka lang, eh, ikaw yung ipa-priority nila na bigyan. Ayan. Bigyan ng <laughs> tubig. <laughs> Ayan. So, yun yung ah, ganap pangyayari kahapon mga boss na ang laki, laking bagay na naman yung ano, yung natutunan ko. Ayan. So, yun mga boss, natutunan ko na kahit ah, kahit nasa tubig, huwag tayong pakampante. Dahil isa din ito sa mga ano natin eh. Minsan hindi natin pinapansin to kasi nga andyan lang naman, di ba? Regular naman na may nagde-deliver. Yan. Kaso sa ganitong summer mga boss, ganitong mainit ang panahon, ah, natutunan ko na malaki yung supply ng tubig, ay demand ng tubig, kaya always monitor pa rin, huwag pakampante. <clears throat> Kaya <laughs> ayun, isang ano, napakalaking lesson learned. Kasi ano eh, tengga ang negosyo pag wala kang tubig. Ayan, lalo sa ano, sa food business. Ayan, kasi ito yung number one din na kumbaga hindi naman, hindi natin ano, minsan ah, given na yan na ingredient, pero kaya hindi natin siya masyadong pinapahalagan or minomonitor or kumbaga wala yung, wala sa top priority natin. Pero napakahalaga pala. Napakahalaga na meron din tayong ano, ah, monitoring pagdating sa tubig. Ayan. Grabe talaga mga boss, ubos, ubos lahat. Pati inumin, <laughs> inumin ng customer sana. Ayan. So, ubos. Kaya ayun, buti na lang mga boss, kay ah, close tayo sa may-ari. Ayan. Negosyante rin siya. Dati siyang Mayroon siyang ano, mayroon siyang uh, milk tea business dati. Tapos ganun din, naging problema din, niya din ang tubig noon kasi malakas siyang kumonsumo ng tubig pag milk tea. Ayan. At hindi siya nagiging priority ng mga ng mga refilling station dito. Kaya ayun, kinumpetensya na lang niya yung mga ano, yung mga nagwa-water refilling station. Nagtayo na rin siya ng sarili niya. Ayan. Ang maganda mga boss, in-improve niya. So doon kaya doon ako ano, doon ako kumukuha sa kanya. Ayan, kasi galing talaga sa balon <clears throat> yung pinopurify niya. <clears throat> Kaya maganda yung quality ng tubig na sinusupply niya. Ayan. Dahil maganda yung tubig na sinusupply niya mga boss, sa kanya lahat, halos uh, uh, lahat na, or baka sabihin mo ninety percent ng tiga rito sa amin, sa kanya kumukuha. Ganun. Kaya malakas, malakas yung demand ng tubig sa kanya kahapon. Kaya ayun. Alright, kaya <laughs> uh, akala niya meron pa kami pero wala na pala. Kaya ayun, buti na lang nakapag-usap. Ayun, so yun yung natutunan ko mga boss, huwag pakampante pa rin. Huwag makapakampante sa tubig. Kasi malaking bagay na ano yun, kumbaga kat katulong, katu, uh, loss kung <laughs> nawalan ka ng tubig. Ayan. Alright, so yun yung mga ano, ganap mga kahapon mga boss at natutunan natin. Pagpakampante sa tubig. Ayan, lalong-lalo na kung papasukin mo yung food business. Alright, so yun mga boss. At uh, ayun, iniimbitahan kita kung sakali mang uh, lagi kang nanonood dito na isa kang O F W at namimiss mo na ang PancitCabagan, Pinoy Recipe, at malapit ka dito sa Flora Apayao. Ayan, ni-invite kita na tikman, masubukan itong aming special PancitCabagan. Ayan, at kita-kits tayo dito, makapagkwentuhan, kain dito sa kubo. <laughs> Ayan. At for sure, yan, magugustuhan ng pamilya, barkada. Ayan. At uh, lalong-lalo na kung malapit ka dito, nano, uh, isa ka sa mga nakapanood ng videos ko mga boss at gusto mong masubukan itong aming special PancitCabagan. Kung malapit ka lang dito sa Flora Apayao, yan, specifically uh, Purok Saranay, Poblacion East, Flora Apayao. Yan, dayo ka dito at uh, matikman, masubukan itong aming uh, pinagmamalaking special PancitCabagan na negosyo. Ayan. So, ito pala yung side business na ginagawa ko mga boss. Side negosyo sa kabila ng ah, pagiging full-time teacher ko, pati na rin ni Missus Ayan. So meron kaming side business na kumbaga mag, magdadalawang taon na. Ayan. At eto, kain tayo dito sa kubo. Fresh na fresh, maluwang yung parking dito mga boss. At uh, ayun, makakita-kits na rin tayo, makapagkwentuhan, makapagkamustahan syempre. So, yun lang mga boss. At uh, muli ako si Cristopher Orbillo. Ayan, at naniniwala ko na yung tagumpay na inaasam natin ay darating din yan. Huwag tayong mainip. Basta huwag lang natin kalimutang magdasal at galingan, galingan natin araw-araw. So, yun lang mga boss. Maraming salamat at God bless. Bye-bye!